Mainit na eksena sa Senado. Naging tensyonado ang pagdinig matapos ang matinding banat ni Senator Raffy Tulfo laban mismo kay Senate Blue Ribbon Committee Chair Senator Rodante Marcoleta.
Because the last time I was here, I was only allowed two questions by you. And then, and yet, mga kasamahan ko rito, in, uh, in bilang respeto sa mga kasamahan ko, they were allowed na one to sawa. Dapat maging fair ka, Mister Chair. Pag sinabi mong two questions, two minutes, two minutes talaga, you have to stick with it. You're not being fair, Mister Chair.
I, I am, I am, I am, I am fair kasi nandito ka sa may...
No, kasi nung last time sabi mo sa akin, two questions lamang. Sabi mo one question. Sabi ko, tinitipid mo ako, sabi mo two questions. And now, pinapayagan mo kahit na ilang questions.
Hindi na nakapagtimpi si Tulfo, diretsahang sinabi sa harap ng publiko at mga kasamahan sa Senado ang tila pagkiling ng komite. Mismong sa gitna ng session, tinawag niyang unfair si Marcoleta, isang akusasyong hindi basta-basta.
Be fair, Mister Chair.
Narito ang buong detalye.
Paano nyo inaudit yung ghost project?
Yes, Your Honor. Doon po sa case po kasi ng Bulacan, Your Honor, um, hin- marami pong hindi na-submit na disbursement vouchers. So, hindi naman, kahit several, uh,
Ang, ang, ibig, ang ibig nyo sabihin, na, nagdidepende lang kayo sa mga papeles, sa dokumento?
ay hindi po, Your Honor. Kaya nga po, uh, dahil hindi po sila nakapag-submit, nag-issue na po ang audit teams ng notices of disallowance.
Hindi po.
Hindi, kayo, mahirap, Mister Chair, Mister Chair, mahirap na puro lang tayo notice of disallowance na klarong-klaro na ito na ghost project. Wa- Wala, wala, wala ba, wala.
Yes, Your Honor. Yung hindi po kasi pag-submit ng uh, account, sir, or yung disbursement vouchers, pwede pong kasuhan din yung mga persons liable na hindi nag-submit doon sa... uh, s- Opo.
Hindi, ah, ah, wag mo muna akong i, wag mo akong dalhin doon sa mga papel yan, mga disbursement na yan.
Opo.
C O A, kung mag-post audit kayo, di ba pupunta kayo sa area, tingnan nyo kung saan ang project.
Yes po.
O ngayon, hindi nyo nakita. Ano, hanggang kuan lang kayo, hanggang disallowance lang kayo? Hindi nyo nakita. O ano ngayon? So, hindi ba papelin nyo yan as Commission on Audit na mag-file ng kaso?
Opo. Yes po, Your Honor. Yun po yung susunod na hakbang po ng C O A.
Ay, susunod, kailan pa susunod? Katagal, naubos na ang pera ng gobyerno ito, nabayaran na lahat itong project na ito na hindi nagawa.
Kasi, ah, ah,
Tapos ngayon, susunod pa. Ah, I, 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 I am so, alam mo, yung mga tao na nanonood sa atin, sabihin nila, kaya pala naglipana yung ghost projects dahil yung C O A, kabagal kumilos.
hindi po, Your Honor.
Hindi.
Ah, gusto ko lang pong iklaro na yun pong sinasabi nating ghost project na isa po sa mga nabisita ay twenty twenty-five transactions po siya. At declared po siya na completed as of July twenty twenty-five. Yun pong disbursement vouchers po niya ay hindi pa po due for submission noong, noong August po na unang hearing natin.
So, k- kailan, kailan ninyo mapapailan na kaso ito? Because the people are uh, impatient. The people are impatient with the, all this uh, uh, corruption na nangyari.
Yes, Your Honor.
Kailan niyo ipapile?
Uh, in, ah, ganito po siya, Your Honor.
Can you give us a, a definite answer?
Opo. Ganito po siya. Di ba po kasama po siya doon sa ating special audit? Sa ngayon po, fina-finalize po yung audit highlights natin sa special audit. Doon po sa, spe- ah, do- sa audit highlights, yes, Your Honor.
Alam mo, yung ma- mga, mga tao nakik- nakikinig sa atin ngayon, hindi pasok sa utak nila yung special, regular audit or what.
Opo. Yes po. Yes po.
Ang tanong ko sa iyo, kailan niyo ito mapailan ng kaso?
The soonest possible time po, Your Honor.
Mister Chair.
What is the soonest time?
Ah, dahil i-issue po ngayon yung ating ah,
Kaya, what is the soonest time? Estimate. Estimate.
this month po, Your Honor.
This month, mapailan niyo ito ng kaso.
Opo. Opo.
Ngayon, sino ang pwede niyong papailan ng kaso?
Sir, based po doon sa audit, sir, yung mga, ah, ano to, yung mga persons liable po, pwede pong management officials ng D P W H at ganun din po yung mga contractors po.
Mister Chair.
So this, this month.
Interjection, Mister Chair.
If I may.
Sir, excuse me. Akala ko ba meron time limit dito kasi marami pang mga nakapila. one, two, three, four, five. And then by two o'clock, mag, uh, uh, ano na tayo, adjourn. So, uh, paano, paano pa natin ma...
Yeah, as a matter of fact, your five minutes, sir, is finished already. So, okay.
Thank you, thank you, thank you, Mister Chair.
But may, may I may I interject uh, with with the uh, uh, indulgence of Senator Bato, Mister Chairman, uh, if I may, in the same topic, Mister Chairman, with regard to uh, C O A reports, Mister Chairman, if I may, just a few uh, queries, Mister Chair. Yeah.
Queries lang, ah, kasi nakalinya yung mga iba.
Yes, yes, Mister Chairman, because uh, I heard, because I'm sure a lot of our people are listening and watching. Very interesting yung ni-raise ni Senator Bato. Ma'am, from C O A, what's the difference between uh, fraud audit and yung audit highlights? At binabanggit nyo, matatapos na po ito. Is that correct? Because that's the reason why the chairperson of C O A is not here today, because he's finalizing it today. If I, am I correct, uh, ma'am?
Opo, Your Honor. Opo. Ah, yung, ki- ah, yung fraud audit po, ang result po ng kanyang or report po na lalabas ay yung pong audit highlights po natin. The audit highlights would contain the um, significant or yung key takeaways po uh, doon sa ating fraud audit, wherein the nature of the alleged fraud and the persons liable at saka yung mga gathered po na evidence ang lalamanin po ng ating ah, highlights. Ah, kailangan po ng due process, sir. Kailangan po munang ipareceive doon sa mga persons liable para po mag-comment po sila at magbigay din po ng kanilang panig.
Yes, now I understand.
Opo.
Okay? So, si Senator Bato, tinatanong niya yun, dun sa audit highlights, dun makikita yung nature ng alleged fraud, yung evidence gathered, and the parties involved. Am I correct? So matatapos na po yan. Mister Chairman, if I may respectfully uh, move that we subpoena Itong ah, binabanggit ng ating ah, guest from ah, C O A, yung matatapos nila na fraud highlights, immediately i-furnish ng copy itong ah, Blue Ribbon na committee, even, Mister Chairman, even while awaiting the response of the respondents. And also, once they responded, Mister Chairman, we'd also like to subpoena the copies of the responses of the respondents uh, as soon as they are submitted to C O A. I so move, Mister Chair.
Mister Chair, Mister Chair, Mister
Mister Chair, Mister Chair.
Hindi, hindi.
Mister Mister Chair, excuse me. Mister Chair, because the last time I was here, I was only allowed two questions by you. And then, and yet, mga kasamahan ko rito, in, uh, in bilang respeto sa mga kasamahan ko, they were allowed na one to sawa. Dapat maging fair ka, Mister Chair. Pag sinabi mong two questions, two minutes, two minutes talaga, you have to stick with it. You're not being fair, Mister Chair.
I, I am, I am, I am, I am fair kasi nandito ka sa may...
No, kasi nung last time sabi mo sa akin, two questions lamang. Sabi mo one question. Sabi ko, tinitipid mo ako, sabi mo two questions. And now, pinapayagan mo kahit na ilang questions. Be fair, Mister Chair.
Teka muna, bago tayo magkaroon ng impression na walang fair dito, <clears throat> noon, sinabi ko na in the earliest statement na como nag-uumpisa tayo noon at kinakailangan nating mabakate ang plenary at exactly two fifteen, kaya tayo nagmadali.
The,
Kaya naman nasabi ko sa inyo, pasensya na muna. Ngayon, ah, sa dami ng gustong magtanong, kaya binigyan natin ng tigpa five minutes ngayon. Kaya lang, I am, I am following a schedule here. Ah, ito pa yung naka, nandito si, kung wala na si Senator Marcos, tapos ka na.
Mister Chair.
Mister Chairman,
Mister Chair.
Mister Chair, akala ko po ako yung sunod kay Senator De La Rosa.
I, I, I made the motion, Mister Chairman. I have, I have a pending motion, Mister Chair. Uh,
I second the motion.
Hindi, kasi tapusin muna natin yung bitin na ano, kasi hindi tayo, na para tayo nagpapatintero, Madam C O A eh.
and duly seconded, Mister Chair.
Ang, ang tinatanong napakasimple lang, paano niyong inaudit yung ghost? Ba- ba- bago po bayaran ng C O A yan, pipirma ang resident auditor. Pati yung area auditor ninyo, meron kayong area director eh. Ibig nyo sabihin na bayaran ito no walang pumirma na auditor?
Yes, Your, ah, on, Your Honor, ganito po yung procedure natin. Wala na po tayong pre-audit, kaya po ah, ang nagbabayad ay ang pumipirma na lang po sa mga disbursement vouchers.
Wala akong pakialam sa pre-audit. I'm not asking you about the pre-audit.
Opo.
Meron kayong post-audit eh.
Yes, Your Honor.
Ito nangyari, ghost project eh.
Opo.
Tapos na tapos pero walang nangyari. Ang tinatanong namin sa'yo, sino ang pumirma? Bago mapirmahan yun, meron certificate of acceptance, merong certificate of completion, pipirma ang resident auditor.
Opo. Hindi po pipirma ang resident auditor, Your Honor.
Ano ang gagawin ng C O A?
Post-audit nga lang po. Kaya po, na na, Opo.
Ano nga yung post-audit? In your charter, magkaintindihan tayo.
Ito yung inyong charter, sample of services listed in C O A Citizens Charter. Financial audit, performance audit, compliance audit, fraud audit, special audit, notice of disallowance, notice of charge, notice of suspension. Among this, alin ang ta- a- a- akma doon sa performance ng contract?
Opo.
Nasaan kayo?
Papasok po siya sa compliance, sir.
Sus Mariosep, wala nga ang compliance eh.
Opo. Ah, ganito po, Your Honor, marami pong observation ng mga auditors natin pagdating po sa compliance nila sa procurement.
Sino ang mag-a-avail ng compliance? Sino yung auditee?
Hin- ah, Mani- D P W H po sa case po natin ngayon, Your Honor.
Oh, so anong nangyari?
Ah, marami pong observation ng mga auditors natin, sir, pagdating po sa compliance nila ng ninety-one eighty-four.
Kapag ka, kapag ka ba ang chairman mismo ang pumunta rito, he can present better questions than you, uh, answers than you?
Pareho lang din po yung isasagot, Your Honor. Kasi ganun po yung proseso natin.
Pareho ang isasagot.
Opo.
O, sandali lang. Ah, let us follow the...
Mister Mister Chair, Mister Chair.
Mister Chairman, I, I, I'm, I, I'm now being attempted to raise a point of order, Mister Chairman. I, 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 I made a motion duly seconded, Mister Chairman,
Ay kasi nga kung...
to subpoena, Mister Chairman, today, Mister Chairman, I'm asking it today because they said they will
Yeah.
Eh, if that will help us, okay.
finish it today.
Uh, any, any, any second?
Second.
Yeah, it was already seconded, Mister Chairman.
Oh, there's a motion and there's second. The, the motion is approved. Then
Ito ang tanong ng taong bayan ngayon. Senate Blue Ribbon hearing pa ba ito o political showdown na lang? Sino nga ba ang tunay na patas at sino ang tunay na nagiging epal? Abangan ang susunod na kabanata sa mainit na banggaan nina Tulfo at Marcoleta.